Ang tawag sa kanya ay K-Card. Pero dahil nga uh, ipagpapatuloy po natin sa tulong ninyo ang ating mga programa, binago na po yung pangalan. Alagang Coseteng Card. Ngayon, ang card na ito ay hindi discount card. Okay? Ito ay medical assistance card kung saan kung kayo ay ma-hospital, ma-confine sa anumang sakit, wag lang mapil, wag lang mapilayan ha, sakit, sa anumang ospital, private or public, sa Pilipinas o kahit saan man sa mundo. Ipakita nyo lang po sa amin ang inyong resibo at medical abstract sa aming tanggapan at kayo po ay bibigyan ng three hundred pesos per day confined na assistance. So kung one day three hundred hanggang five days, one five, pero beyond five days, one five na po yung ating ceiling. So kung kayo po o ang inyong anak na menor de edad ay magkasakit, pwede pong mag-avail nito. Malinaw po? So, um, pero pag eighteen na po, yung inyong uh, anak or dependent, maaari na po silang mag-avail ng kanilang sariling uh, card. Okay? And also, kung may mga concern po tayo, kung may mga kaibigan po tayo o kamag-anak na P W D na taga third District, si Konsehala Kate ay ang chairperson ng Committee on P W D. Kaya syempre, yung mga taga-distrito po natin ay magiging priority dahil kakampi natin yung ating konsehal. So anyway, um, baka maya-maya pa po. And again, by the way, yung ating pondo para sa ating Alagang Coseteng Card is also walang government funds ang ginagamit. Ito po ay galing pa rin po sa aming <laughs> sariling alkansya. Okay? So, um, uh, dagdag kawang gawa po dahil alam po natin na marami pa pong tao ang nangangailangan. And on that note, nais ko po magpasalamat po muli sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin, uh, kay Councilor Kate Coseteng, na inyo pong ginawang number one councilor, sa mga tumulong po sa akin ng panahon ko, At sa nanay ko, kung saan man kayong lupalop bumoto bilang senador, maraming maraming salamat po. At umasa po kayo na tuloy-tuloy po ang ating paglilingkod hanggat andyan ang inspirasyon at motibasyon na binibigay ng inyong suporta sa amin. And on one final note, nagpapasalamat po ako sa ating mga men and women in military service. Thank you for your service to our nation. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.
Okay, once again, palakpakan natin ang ating hashtag alagangCoseteng ang magbabalik sa twenty twenty-five, Councilor Julian Coseteng. Eto na yung susunod ka na. Bigyan na natin ng masigabong palakpakan ang ating number one Councilor, Councilor Kate Coseteng.
Para akong sinabunutan. Teka lang po ah. <laughs> Magandang hapon po sa inyong lahat. Pero bago po ako mag, um, salita, nais ko lang po magpasalamat sa ating kapitana uh, na napakasipag, Kapitana Francia. Maraming maraming salamat po. At yung mga kagawad po natin, tayo po kayo pag tinawag ko kayo ha. Kagawad Jonathan. Ayan. Andiyan si Kapitana, Kapitana, umupo ka na. Kagawad Veronica Fuentes. Ayan. Kagawad Luisa Estonillo. Teka, ayan. Medyo malakas ang ating uh, ano ha, uh, electric fan. Melody S. Danao. Yan. Kagawad. Maraming salamat po. Present po yata lahat eh, no? Kagawad Zenaida Bumagat. Ayan. <laughs> At si Kagawad Arnold. Ayan. Upo na po kayo, Kagawad. Maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo. Actually, uh, sa thirty-seven na barangays na pinuntahan namin, isa ito sa tatlong barangay na kumpleto yung mga kagawad nila. Yung iba, isang kagawad lang. Yung iba, walang kapitan kahit nakagawad, wala ni isa, walang representante. Pero dito, napakasipag ng mga kagawad at mga kapitan ninyo. Andito rin ba sa ang ating S K chairman na si Miguel Osias? Nasa school. Si Sec M J. Parang nagkita kami kanina sa... Siguro po lahat na po ng illegal na dapat gawin ng isang kandidato, nagawa ko na po. Una sa lahat, pinagsabihan ako noong twenty sixteen. Hindi nakaupo si Julian Coseteng noon, hindi siya, uh, asa na ba yung first gentleman? Ayan. Hindi siya nakaupong konsehal noon, akala nila konsehal siya. Eh tatakbo ako, nagpapakilala. <laughs> Wala?
Wala. Ah, okay. Nagbigay po ako ng medical card noon, K-card medical card. Pero siguro po kasi mga bago po kayo. Pero itong mga nasa likod, mga datihan na. Yan. Um, hindi po nabigyan lahat. At saka yun nga po, medyo hirap po kami. Hirap
Alagang COSETENG ang magbabalik sa twenty twenty-five, ang magpapatuloy sa mga programa at proyekto na nasimula ni Konsehala Kate Coseteng, ang Delas Trillo ng Konseho, Councilor Julian Coseteng. Nakakaiyak naman, pati ako napaiyak. Yung luha ko pa lang, bayad to sa Batang Quiapo. Dito na, ginamit naman ni Konseho. Uh, eto na, eh,
kasi po hospital, yung may stethoscope. Yun. Pero hindi po yun yung pwede kong ibigay sa inyo. Dahil ang pwede lang pong gumamit noon mga nurse, mga doktor, at yung mga nag-training po talaga. Ang pwede ko pong ibigay sa inyo ay ito lang, yung sa arm. Huwag po tayo bibili sa Shopee at Lazada ng mga lalagay dito, lalagay kung ano-ano. So dito po tayo magtiwala sa ibibigay ko po sa inyo, ha? Dahil ito po ay may rekomendasyon ng doktor. Nagkakaintindihan po tayo mga ate, kuya. Ngayon po, dahil buong thirty-seven districts yung binigyan, binigyan ko po nito, Kapitana, minsan siguro may yung pinapaliwanag ko po sa inyo kanina, minsan siguro sa truck, may nabagsak or ganyan. Kapag po halimbawa ginamit nyo tapos hindi gumana, may warranty po yun. Ibalik nyo po kay Kapitana, papalitan po namin. Ha? Tapos po, meron din po sa inyo dito na hindi po makakapunta yung mga kapitbahay ah, dahil nasa opisina. Tapos, binigay po sa inyo yung stub. Kaya siguro yung stub nung iba dito, tatlo, lima, ganyan. Dahil nakisuyo yung mga kapitbahay. Ibibigay din po yun ngayon. Pangatlo po, um, yung mga sundalo po, no, Kapitana naman, na nasa bahay pero may stub, kay Kapitana po kukunin. Kasi po, um, baka mapaalis na ako dito sa Camp Aguinaldo. <laughs> Puro illegal na lang ang lahat ng ginawa ko dito. <laughs> So ayun po, yung mga sundalo po natin at saka yung mga may stub po na hindi naman po na ipaisuyo sa inyo, kunin po lahat kay Kapitana. Para po lahat po mabigyan, lahat ng mga bahay mabigyan. Pero advice ko po sa inyo, wag na kayong bumili ng battery, gamitin nyo na lang yun sa cellphone. Ha? So ayan. Ako gagamitin ko ngayon, power bank. So press lang po natin yung power. Tapos start.
Ayan, nagre-read na yan. Direk, Kapitana, isipin mo nasa ano ka, Osaka.
Nakaupo. So kayo ang group one, group two, at group three. Okay? Kung ano, kung sa, so bawat group, may isang magdi-distribute. Okay? Kung, an, kung saan kayo nakaupo, yun ang ating order ng pila. Okay? Sa mga nasa likod, okay, yung
Salamat. Kayo ang aming boses, kayo ang aming kakampi. And balance of life. Bye-bye!
Ito na ka. Thank you po. Thank you, Alagang Coseteng! Yay! So, ayan guys, ito na yung bigay ni Councilor Coseteng. Ayan, Alagang Coseteng. So, ito na po yung um, blood pressure monitor. So, electronic blood pressure monitor. So, libre to guys. Ito yung bigay nila. Ayan, so titingnan ko sa loob. Wow! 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 Ayan siya. Wow! Alagang Coseteng. Oh, thank you so much po, Coseteng. Alagang Coseteng. Oh, diba? So, ito siya guys, ay gagamitan ko ng, pwede daw, um, power bank. <laughs> Ito siya. Mm. Ayan. So, meron din siyang charger. Sasaksak nyo lang siya guys sa kuryente. Ayan. Ayan. So, thank you so much, Alagang Coseteng, sa free na electronic blood pressure monitor. Ayan. Thank you so much po. Ayan. Thank you so much guys for watching. Bye.